Ating ipapaliwanag kung paano malalaman kung fake ang sapi. Kamusta mga boss, mga master? Para tayo ay hindi malinlang. Lalo na kung kayo ay gustong manggamot, gusto nyong matuto ng lihim na karunungan, at palagay nyo ay gusto nyo ang gayong gawin na pagtulong, ito ang napaka-importante. Dapat alam nyo kung fake ang sapi o hindi. Dapat alam nyo kung tunay na may nasapi o wala. Ngayon, paano malalaman kung fake ang sapi? Una sa lahat, titingnan nyo naman sa kamayan, di ba? Alam nyo namang walang nalabas na danyo. Wala namang danyo, walang lumalabas. And then, siyempre, minsan, biglang magsasapi-sapian. Tinest mo na, wala naman, biglang nagsapi-sapian. Doon pa lang alam mo na fake ang sapi. Dahil lalabas at lalabas yan sa kamay at matetrace at matetrace mo ito kung tunay ang sapi dahil bilang isang espiritual, mararamdaman mo yan. Ngayon, ito pa yung isa, yung pag-upo pa lang sa harapan mo ay may sapi na agad. Ay isa po yan na may posibilidad ayon sa aking pag-aaral at sa pagtuklas. Pag mga ganyang kalimitan, fake ang sapi. Dahil, papaliwanag ko sa inyo, yan kasing ganyang espiritu, hanggat maaari, nagtatago sila. Hanggat maaari, ayaw nila magpahuli sa katawan ng tao. Ngayon, kung may alam kang ang orasyon, matatawag mo talaga kung talagang nagana yung ginagamit mo. Ano? Kaya yung ganyan, pag umupo sa harapan mo at nagsapi-sapian, huwag kang mag 100% na tiwala kang may sapi. Yan ay hap-hap yan. Baka hindi tunay yan. O may posibilidad talaga na hindi tunay. Okay, ito pa. Para malaman mo kung peke ang sapi. Una sa lahat, hindi nakakasapi ang Diyos Ama sa katawan.
Kumbaga, may sinapian daw, siya daw ang Diyos Ama. Magduda ka na, maaari niya'y nagpapanggap lang. Maaari ay isang uri ng elemento, engkantada, kung anumang uri siya ng low vibration na nagpapanggap na sinasabi nila na sila ay ang ama. O maaari siguro sa lahi nila, siya, kung siya may asawa, ama siya, ganoon. Pero hindi po basta kakayanin ng katawan ng tao ang pagsapi ng ama. Ano? At wala pa. Sa palagay ko, sa panahon ngayon, walang karapat-dapat na tao pa. Sa aking pagkakaunawa, dahil alam natin laganap ang kasalanan. Panay ang patawad ng ating Panginoon sa atin, pero mahirap basta-basta paniwalaan na kumbaga yung ama nasapi daw sa katawan. Huwag kang masyadong magtitiwala sa ganyan, lamang na hindi totoo. Maaari ay isang uri lang ng mga elemento, ganyan. Kung anumang uri ng mga espiritu na nagpapanggap naman. Pwede mo naman kasing sabihin eh. Pwede naman talaga nilang sabihin sila ang ama. Lalo, hindi mo naman nakikita yon. Lalo na't hindi ka kasing lakas ng iyong pagtingin o pakiramdam. Hindi mo talaga makikita yon. Pero pag ganon, isa pa lang ang masasabi na huwag ka masyado katitiwala na ama ang nasapi. Dahil pag ang ama sumapi, bumaba sa lupa, sumapi sa katawan mo, ay hindi kaya yung liwanag. Baka magningning ka ng sinliwanag ng araw. Yun ang sigurado ko sa'yo pag sumapi sa'yo ang ama. At hindi ka basta-basta mahahawakan ng tao. Magugulat sila at baka, ika nga, kahit pa sabihin ng ama, sumapi, baka bigla na lang mapatakbo. O mamangha. Yun. Yun lang naman ang gusto kong sabihin, no? Na pag kasi ganyang saping usapan, marami talagang minsan pasyente na parang iniisip nila may sapi sila, pero minsan imahinasyon lang nila yun. Wala naman talaga. At ang isa pa, minsan didepende nyo rin sa pasyente kung may sapi. Minsan, kailangan natin i-background check din. Minsan, tanongin natin, anong nangyari? Ano? Yan talaga eh. Minsan, kailangan natin tanungin, o bakit ba? Ano ba naging problema mo? Lalo na hindi naman lahat ng manggagamot ay nakapanghula.
Tanong mo, ano ba naging problema mo? Ano, saan nagmula yan? Ba't ka nagkakaganyan? Para ka nagba-background check, background check. Yung pagba-background check, hindi masama yan. Lalo na kung pasyente mo. Dahil kung iyan minsan, baka kaya nagkaganon. Akala ng katawan ng may sapi ay sapi. Yan pala ay maaring stress lang. Baka stress lang yan sa problema, stress sa isipin, stress na nangyayari sa kanyang buhay. Kaya sa mga manggagamot, ang payo ko ay maging mapanuri. Pataasin ang inyong spiritual pakiramdam. Galingan ang pagtingin sa kamay para malaman mo kung tunay ang sapi o kung ito ay peke. Paano mga boss, mga master? God bless. Mahiwagang buhay.